Hello, what's up guys? So, nandito ako ngayon sa aming uh, taniman. So, yun. Oh, malapit na to. Medyo malaki na. Oh. Ayan. So, mga ilang weeks siguro, pwede nang harvestin yan. Ito, maraming mga maliliit. Ayun. So, meron pa kami dito. Ayun, sa taas. Kita niyo sa taas. Magsisimula pa lang yan magbunga. Tara, pasyalan natin. Ah. Ito, medyo malaki na to. Ayan guys, ah. Ayun. So, may maliit. Ayan. Oh, so, bilis lang to. Mabilis lang yan dumami. Ayan, so, ito, medyo malaki na yung yun. Ito isa. Medyo ma ano itong isa. Ayun oh. Ayun. Hanggang taas yan ah. So, mga ilang linggo siguro, pwede itong harvestin para sa mga gulayin. Yan. Yun. Ayun oh. Hindi pa to, um, lalaki pa to. Yan, lalaki pa yan. Magsilakihan pa yan. Hanggang taas yan. So yung iba, mabago pa lang nagbubunga yung iba na kuan natin. <clears throat> So ito, maraming gamit tong papaya. Pwede sa mga kahit nilagang baboy, pwede yan eh. Nilagang baboy, yung tinolang manok, pwedeng uh, ginataang papaya lang kung wala talagang ulam. So ginataang papaya, ayos yan, pwede rin adobong papaya. Uh, maraming gamit guys yung papaya. Kaya so kung ako sa inyo, yun, magtanim lang kayo ng tanim lang ng tanim para uh, pag walang pangulam, so meron tayong ma makukuhan. Meron tayong magugulay, ano. So pagka hinog naman, pwede din naman, oh. Pag pag naglaki to, huminog to. So, ang isang piraso nito sa mga sixty pesos, fifty pesos. Masarap pa. So natural. Yun, basta tanim lang tayo ng tanim, ano. So, so dito ako ngayon, oh. Yun. Alright. Thank you for watching.